Magandang hapon po. Dito na po tayo sa bundok po. Ating babalikan po yung ano, puno po ng lansones kung naandun pa yung mga bunga. Titingnan po natin kung hinog na po. Kasama natin si Parang Jogar, pre.
Hello po, magandang hapon.
Yan.
Uh, narito po kami sa bundok.
Pare Andy, pre.
Hello po.
Hey.
Katalik.
Pare Noel. Ah, si Pare Noel po. Kami po ay aapat. Doon po muna tayo sa kabila, sa may taas po. Pero meron pa rin sa pantayan dito. Mas marami po ang bunga doon ay sa may taas po kung naandun pa. Wala po si Kuya Uni. Nasa si Kuya Uni?
Hindi pa pumasok. At naroon sa balbay.
Ah. Yan dami pong bunga ng ano dito, nung niyog, nitay po.
Boy, oh.
Apat na buwig pare.
Pwede na pala ulit gawin dito.
Oo nga, kaya nga
Sabay na nga yun eh.
Oh.
isang ikot din yan ay.
Sabay na yun.
Sabay na yan, sunod pala. Pare, yung guyaba ng tanim ko dito, mayroong bunga ito eh. Baka naman nawala na. Wala na pala.
Isa.
Nung nakaraan, ay ari oh. Pare, hinog na oh. Yun. Ay, hilaw pa. Pre, pakuha nga, at ating ipiprito, masarap yan.
Prito.
Hindi tayo maka makakaabot nito. Yan, arupitan natin. Yan, pre, kuha na. Pamprito natin yan.
Piniprito ba ito?
Oh, yan, sarap niyan. Guyaba na po. Nakaabot din. Pre.
Piniprito pala eh.
Oo, ito.
Parang hinog na ano, pero hilaw pa.
Ay, hilaw pa.
Dilaw na eh, pero hilaw ano.
Yan. Oo. Are po, oh. Meron pang kasunod, pre, oh.
Hmm.
Yan. Are pa, oh, pagkadami pala. Maigi pala pag may tanim. Hmm. May mapipitas po.
Tagal na.
Yun po, oh. Yun pa. Yan. Pre, may di mo nadali yun, oh.
Ali.
Putakte, pre, oh. Ingat po kayo kapag ka may ganyang putakte po yan, oh. May bulaklak po, oh. Yan. Yan po yung bahay ni inay po. Ayos naman po yung padlock natin kaya. Ayos po. Ay, hindi ko nadala yung ano, susi. Kukunin po sana natin yung ano, barita po. Pre, hindi ko nadala yung susi, pare. Gawa ng barita.
Ay, di wala din.
Wala din.
Ay, hindi ako bubuksan niya.
Oo.
Alam, ang sirain natin.
Talbos parang balinghoy, pre, oh.
Nag-iisa man pre. Pero ang sarap niya.
Ay, ang dami pare yan, oh. Yun pa, oh. Kukunin natin mamaya. Ari pa po, oh. Yan. Ang dami, oh. Libreng pang-ulam po ito, oh. Kukunin po natin mamaya yan. Talbos po ng balinghoy.
Are po, oh, yan. Yung ano po ito, yung anong tawag dito? Yung pungapong po, yan oh, pwede po yan. Yung mga ano po nito, yung mga hindi pa magulang na suwi, pwede po yan. Yan pa oh, pungapong. Iiwanan po muna natin dito. Yan, mamaya natin babalikan po. Doon po tayo sa taas po. Dito na po tayo mga kaparambin. Nakakalungkot po na pangyayari. Ito po yung ating lanzones na naiwan nung nakaraan po. Babalikan po sana ngayon. Ninakaw po mga kaparambin, naunahan tayo.
Yun na po.
Naunahan pare.
Mabibilis sila, tayo mabagal.
Dini po nung isang araw tayo nanguha, nung gabi na po pare. Dini ano? Ay naku po. Nakakalungkot po. May mga nanguha na po.
Nasa mura.
O yan, dami laglag pare oh. Dinilaglag pa. Pre.
Wala na.
Naunahan tayo.
Kung na natira, batibot na kung century. Liliit na eh.
Ano pare? Wala no.
Tara, tingnan natin.
Naunahan po kami.
Wala na.
Pero sa taas doon, tara.
Batibot na.
Ha?
Batibot.
Ang dami rin yung iniwan natin ito eh.
Liliit na eh.
Yan ang pigano parang nguni na walang bawas ng kabilang sa hangin.
Ayan po yung isang puno. Oh. Inakitan din daw po.
Pabalik-balikan na yan.
Pinagpilian na rin.
Hindi na ito eh. Oh.
Eh tara doon sa kabila, sa baba tayo.
Wala na rin yun.
Titingnan natin pare.
Tara, tara, tara. Sinabing wala, meron yun.
Baka sakali ba? Ha?
Sinabing wala, meron yun.
Eh tara. Pare po, linis po.
Pag ano ko ako eh. Muntik na lang maputakti.
Nakakalungkot po ay pagka ganun.
Nakapalambot po ay.
Mga basura.
Naunahan pare tayo, pre. Pre, lakad, lakad pre.
Naunahan yun.
Sayang po. Di na po wari ko tayo hindi masisiro. Ano pre?
Hindi lugi.
Aba, nasa dulo na. Tayo pa yung ano, makakapangain naman din eh.
Walang bunga pa yun nandyan eh.
Pare pre, oh. Oh, pre.
Ay, nahulog.
Pare, dalawa sako yan, tsaka mahabang lubid.
Bumaba na nga ako. Ito na lang dyan.
Bakit?
Hawak mo dyan.
Yung may tali yan.
Yung tali, pare, tali.
Yung may tali ang ano yun eh.
Oo, mahirap yan. Pag walang tali, hindi maibaba. Dito na po ulit tayo sa taas. Pre, kapit, may tira pa.
Yung ating tira.
Ayan.
Ayan po, oh. Yan, pre.
May, may natira ho. Ay, kunin.
Maigi ari, si pare Andy po hindi nakatikim ng nakaraan eh.
Hmm, ngayon, sawa ako nito.
Oh.
Akin lang daw ito lahat eh.
Yan. Pre, ari oh, pre. Pasuyo tabi ari oh.
Alin, alin.
Ari pre. Ito.
Hindi, tawa-tawa mo dyan pa rin lugar.
Wala pong tira.
Yan.
Alright.
Wala ho.
Ari pre, nakasingit.
Are,
Inuubi po kami ng aho.
Uh.
pwede na ito no?
Nasaan? Hindi.
Ito. Sige.
Hindi ko sana ako nakakapangain ng ganito pa isa-isa.
Ay, nahuli.
Ari pre, nakasingit ari.
Alin.
Kita mo ari.
Di.
Pamuli mo gar.
Yan.
Ay pala yun.
Yan po. Mga hilaw pa iba. Wala na ito. Ito po.
Sa kanila na yan.
Hmm. Tikim po habang nasa taas. Hangain po tayo. Uhaw eh. Hmm. Sa taas pre, ang dami ano.
Oo.
Yan. Pre, are, yan oh, sa ano mo. Kunin mo na lang.
Ito.
Oh yan, pwede na yan.
Dati ano man yan, oh.
Parang sa
Akan pre. Tag-aabot po tayo. Yan po.
Uy, nahulog man. Uy, sabi.
Nahulog ba eh. Doon sa dalawa na lang yan.
Ah, pre.
Yan po. May masasaid naman po. Yan oh, buhig-buhig po. Hindi naman lugi din sa isang ari.
Ah, pre. Hindi pala nila ari alam.
Ha?
Hindi nila alam.
Ito, ano yun lang alam ano.
Hmm. Kung alam ito, di pinuntahan to.
Ay, ubos ito, pare.
Hmm. Wala ito, hindi pinuntahan.
Siya nga. Ang dami po yun pa oh.
Araw at gabi.
Eh.
Ay, laking buhig pre ah. Ano?
Oo.
Sige, parang ito.
Bakit hapain mo pre?
Ha?
Bro.
Hapain ba?
Hmm.
Huwag. Ano pre?
Hmm.
Yan po, haba.
Punta tayo dito, pwede mag makapagluon.
Nako.
Eh, hindi makapagluon, basa.
Hmm. Ara po yung ating nakuha oh. Makakatikim naman po. Yan oh. Ara po yung laglag oh. Pre, kain na.
Ha?
Matitikman natin.
Hmm.
Ano yan?
Hello, bird. Dito tayo ako ah.
Hmm. Pre, kain na.
Kaon.
Hmm, hinog nito ah.
Ah. Hmm.
Tara.
Eh, sayang.
Ha, tayo uwi na po. Ating titikman po, are. Pre, mga ano.
Pero baga, nga dati ang kapal din eh.
Kain na. Ah, meron na po.
Kakaunti po na dali.
Ba't malulungkot ka eh?
Kakaunti po. Pero awa po ng Diyos sila nakatingin pa rin. May tira pa din.
Ganyan talaga, iba ang may tanim.
Iba nagtatay.
Ay pa pala, oh, may bunga pa oh.
Hamba.
Ayun oh.
Pare.
Hinog na yung iba ko na.
Hindi, pare juga, akyat eh.
Hmm.
Tabig. Tabig.
Yan po. Oh.
Paglaway naman natin ang dumaraan.
Hmm.
Pili ang malaki. Pag naubos na, pi, wala nang pagpipili, kuha na maliit.
Hmm.
Hmm.
Ah, ganda oh.
Hmm.
Hmm. Hinog po oh. Pre.
Pagkapait po.
Dahil putakti ay. Hmm, muntik, muntik na ako madali kanina pala yun.
Dito.
<clears throat> Hmm.
Nandun pala yung guyaba na pare. Pare, balik ko kunin mo. Ang dami pala, ang dami ah.
Ay, boss.
Hmm, nandun.
Pili ah. Hmm.
Tamis.
Tamis at ahanghang po.
Naunahan po tayo sa kabila.
Ang dami nun eh, mga nakaraan.
Hindi arto ko pare ano.
Wala.
Huwag mo para sabihin.
May pa may pa nung ating ano.
<laughs> Kanino sabihin? <laughs>
Bakit hindi ito ko ito?
Kanino sasabihin?
Wala nga eh.
Alangan, uy, hey, nasa lubong, uy, may meron ba sa baba ng lansones, may bunga doon.
Ang kanya.
Huwag maingay.
May
Kami ha. <laughs>
Ikaw lang nakakaalam nun.
Hmm.
Arista na ulit yun pare. Yan pare, talbos pare. Kuha. Kukunin daw po ni pare, pang ulam. Pag naluto.
Ay po, oh. Hmm.
Ito po.
Baba. Hmm?
Pare pare.
Wala na.
Ayan pa, dami pare. Oh.
Hmm?
Ito po. Pag ito nagatahan mo pare, oh. Libreng ulam na ito. Pare, oh. Pre.
Ba, malalaki oh. Ha?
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 Pre. Oh. Ay, are pa, oh. Yan pre, yung dalawa pa, oh, sa taas. Yan. Hugla ang pare Marte dito, ayan, oh.
Hmm.
Libreng ulam na yan. Ayos na pare yan.
Ayan.
Ito pa pare, oh.
Hmm, di ba?
Mga isang niyog, ano, dalawa.
Sabay pasok sa bag.
Tara.
Pare, lagi sa bag pare. Kaya tayo naman po yung uwi na. Kukunin ko lang dito yung ano. Guyaba na. Pare po. Yeah. Nakaguyaba na pare oh.
Ang ganda.
Hmm. Ayun po, meron pa rin po. Pare, binulak pare. Pagkadami na yan. Yan oh. Yan.
Ang ganda ng view eh, pag nakabigyo.
Ganda oh. Doon sa kabila pre, biyang binulak yan.
Eh, baliin mo na.
Pero huwag baliin, huwag baliin.
Ayaw mo na baliin.
Ay, magagamit ang katawan na yan. Talbos kung talbos lang pre. Yan. Binulak. Yan, lambot na yan.
Ang sadya, binulak.
Binulak yan oh.
Hmm.
Yun. Yan po, binulak. Magkaiba po yan, yung puti, tsaka yung, ah, ano po yung binulak na puti.
Uy!
Yung isa ay, ano, kulay pula, yung talagang, ano, baling ano, native.
Wag! Wala na, wala na. Hmm. Wala na.
Native ba pare yun?
Hmm.
Pre.
May, may ano pala yan, guyam.
Wala. Tara.
Meron pa oh.
Ayos na yan.
Ha?
Yan. Ay, hindi po lugi yung ahon ni parang Jogar.
Oo, may
May, ano, may balinghoy po.
Merong balinghoy, tsaka baling balinghoy.
Pare, niyog na lang kulang na yan, pre.
Hindi na ako lang ito.
<laughs> Pangata na lang, pre. <laughs> Pre, galatgad eh, galatgad. Galatgad ba?
Tibay ko.
Yan pare, tibayin mo na.
Dalahan ba? Dalahan.
Titibayin mo ba yan?
Alam mo ko ito.
Oh. Yan, tama ko sa pare Noel.
Titibay ko ito. Sayang ito.
Hindi pa yan pwede.
Iba kapag may tanim, ano pare. Yan po ay tanim niya. Ito. Ilang puno pare tanim mo yan?
Ha?
Ilang pareng puno? Nasa ba?
Kuryente yata.
forty piraso po. Yan po, hindi po inaasahan. Oh. Isasaing daw po niya mamaya yan.
Abay.
Ano sa pare? Ah.
Magsaing na!
Oh.
Ilang piling!
Oh.
Pala saging.
Oh. Yan nga pare mamaya. Yan po yung puno ng mangga oh, na naputihan po natin nung nakaraan. Ay, wari may dalawang taon na palang nakalipas, ano.
Kasi lugar.
Itak pre, itak. Wala ko itak din eh.
Dalawang taon. Oh.
Nasa dalawang taon na pre, nakalipas ano.
Dami, nakabuti nung nakaraan siya.
Ha?
Nakakuha ng pangkaon.
Nakaputi kayo?
Hmm.
Pag, pangkain nila.
Ah.
Hindi ako nakaabot.
Mataba-taba na rin pre, ano? Hindi.
Hmm.
Ayos nga naman pag may tanim pre. Oh. Hmm.
Oh, ah, ah!
Hmm. <laughs> Nailag na lang yung pre.
Bagkus yun.
Mataba na rin nga.
Ayos na yan.
Huwag mo alisin.
Aba, nakaharap para sa daan. Magagalit ang dumadaan yan.
Mura mo abutin mo niya. Gilaksan mo.
Aba, bago nga sayang pre. Tamo naman namuti. <laughs>
Hindi na.
Bagong hasa nga.
Akin na, akin na. Ay, hasain, hasain mo na sa damo.
Nagtars.
Hmm. Once a month pare, ang hasa, once a month. Ako pare, ano laan, ako nasasaktan dito.
Ha?
Nasaktan pre.
Ay, kayo ano lang ano. Hmm. Kahit ba yung ano, bubog.
May kantuhan pre, oh.
Alin?
May kantuhan, sakit. Pag matagal na tagaan, oh.
To? Bubog, kasama ng bubog.
Ano mo ang konting ano? Bubog kaya?
Hmm.
Hmm.
Yan, nauwi na po kami mga FarmVin. Pre, uwi na.
Uwi na tayo.
Hapon na po.
Oo, oh, feeling na.
Kung hindi po ininako, nandun pa po tayo. Marami po yung isang puno.
Naubos.
Naunahan po.
Baka nang kinabukasan din ano.
Baka kinabukasan, ano.
Oo. Kinabukasan din tinira.